Ang pag-aaralan po natin ngayon ay level up. Yan.
Isang mapagpalang oras, it's time for level up. Kailangan makilala natin lubusan ang Diyos at kailangan malaman natin bakit nagkakaganito ang buhay natin bilang isang Christian.
Yan. So, first point po, sabi dito, let cross over. Sabi po sa may verse 35, kinagabihan sinabi ni Jesus sa mga alagad, tumawid tayo sa ibayo. Lumipat tayo dun sa ibayo. Chapter 4 ng Marcos ay nagtuturo ang Panginoon ng mga talinhaga. At halos hindi naiintindihan po yun ng mga tao. Kaya nagtanong po yung mga, kahit makinig sila na makinig, hindi sila makakaunawa. At kahit tumingin sila tumingin, hindi sila makakakita. Ganun po yung ano ng Panginoon. Kaya sabi niya, lipat tayo sa kabilang ibayo. Kailangan, kung dati ay okay lang yung dati nating ginagawa, ngayon hindi na. Ile-level up natin. Thank you. So kung dati puro nakaano lang po tayo sa blessing, ngayon po, hindi lang po pala pag tumanggap ka sa Panginoon, pag naging Kristyano ka, hindi lang po para puro blessing yung tatanggapin natin. Merong sakit, may hirap, may bighati, may lungkot, hindi puro saya. At hindi puro madali ang pagiging isang Kristyano. Kaya sabi niya, lipat tayo dun sa iba, sa kabilang ibayo. Kasi dito, okay na tayo dito eh. Okay na din. Lahat, halos lahat ng tao dito sumusunod sa atin. Kaso nakita niyo ba dun sa may last verse niya? Sa verse 41, natakot sila ng labis at namangha. Kinaramihan po dun sa sumasama sa Panginoong Yesus, sa mga nakikinig sa Kanya, namamangha lang dahil magaling magsalita yung Panginoon. O kaya dahil po siya po ay nakakapagpagaling ng may mga sakit, nakakapagpalayas po ng mga demonyo, nakakapagpakain po siya ng 4,000 na lalaki. Iba pa po yung babae at iba pa po yung mga bata. So ganun po yung Panginoon. Ang mga tao po sa Kanya ay natutuwa lang, namamangha lang po, nagagalingan lang sa kanila. Kasi marami pong blessing na umano sa Kanya. Yun po yung alam ng tao. Kaya sabi niya, let cross over. Kailangan natin mag-level up. Punta tayo dun sa mga mahihirap na ano, na part ng buhay natin. Hindi puro saya, hindi puro enjoy. Sa verse 36, kaya iniwan nila ang mga tao at sumakay sila sa bangka sinakyan ni Jesus upang tumawid ng lawa. May iba pang mga bangkang nakisabay sa kanila. Ibig sabihin po, hindi lang po isang bangka yung ano nila. Marami pa pong bangka. Pero yung mga alagad po ni Jesus Christ, sumakay po dun sa may bangkang sinakyan ni Jesus Christ. Kasi alam po nila na safe sila pag dun sila kay Jesus Christ sasama. So tayo bilang mga Kristyano, marami po kasing nakakilala sa Panginoon, pero hindi po sila sumasama sa Diyos.
Marami pong bagyo sa ating buhay. Minsan pati po yung mahal natin sa buhay, kukunin po yan para lang po mamold ka. Babasagin ka na babasagin ng Panginoon. Kaya dito po halos masira na po yung bangka nila. Halos masira na, halos lumubog na po kasi punong-puno na ng tubig. Parang alam niyo po yung time na sukong-suko ka na, "Panginoon, ikaw lang ang bahala dito." Pero imbis na sabihin mo sa Panginoon na, "Panginoon, ikaw lang ang bahala dito." Hindi, ang ginagawa mo po, "Panginoon, bakit ako pa? Bakit yung pamilya ko pa?" So imbis na sabihin mo, "Panginoon, surrender na ako, hindi ko na kaya, ikaw na po ang bahala sa buhay namin, ikaw nang bahala sa mga problema namin." Hindi. Tatanungin mo po yung Panginoon, "Bakit kami? Ang dami naman namin kapitbahay dyan na mas ano pa, mas makasalanan pa sa amin. Bakit ako ba?" Di po ba? Kailangan po, imbis na ganunin po natin ang Panginoon, "Panginoon," sabihin po natin, mag-pray po tayo, "Ikaw na po ang bahala dito. Hindi ko na po kaya, suko na po ako. Tinatanggap ko, Panginoon, na mahina po ako, hindi ko kaya pag wala ka." Kaya alam niyo po, sabi po dito, ginising siya ng mga alagad at sinabi, "Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahamak kami?" Kaya bumangon po si Jesus Christ at sinuway ang hangin. Ang sabi po niya, "Tigil," at sinabi sa lawa, "Tumahimik ka." Tumigil naman ang hangin at tumahimik ang lawa. Number 3 po, Jesus care for you. Hindi po totoo na baliwala tayo sa Panginoon. At testimony ko din po yan sa buhay ko, na hindi po ako pinabayaan ng Panginoon simula po nang sumunod ako sa Kanya. Ang tagal ko po siyang hindi pinapansin, hindi ko po siya pinapakinggan. 10 years po kaming wala sa simbahan ng aking asawa. At simula nung si Jesus Christ, <laughs> si Pastor Judith ay nag-chat po sa akin, "Mac, available ka ba magturo ng gitara?" Yun lang po talaga ang ministry ko, magturo ng gitara. Ngayon po, pastor na po ako. 2 years din po ako walang trabaho at hindi ko po makakalimutan tong testimony ko na hindi ko po tinatapak yung paa ko sa palayan, pero nag-uuwi kami ni Pastor ng tagkalahating kaban na bigas. Isipin niyo po yun. Wala po kaming gulayan, pero meron akong inuuwing mga gulay o prutas sa bahay. Tapos dahil wala po akong trabaho, wala ko pong pambili ng tsinelas, wala pong pambiling bagong damit. Pero po, may mag-abot sa akin ng 500, bibili kami ng pagkain na masarap, sasabihin sa akin ni Kel, "Daddy, galing ba yan kay God?" Di ba? Kasi ang laging minumulat ko po kay Kel dati, lahat ng mga natatamo natin galing kay God.
Tapos ngayon po, kung mapapansin niyo po yung tricycle ko, gumaganda na. Dati po, ano yan, karag-karag. Lahat po ng batang yan, kayang isakay ng tricycle ko yun. Sa isang biyahean lang po yun. Ang lalaki po niya, di ba? Pero ngayon, tatlo na kasi maganda na yung tricycle ko. <laughs> So dati po, kahit saan sila umupo, okay lang. Ngayon, hindi na. Dati isipin niyo po, dyan lang po tayo sa bahay na yan. Ngayon, meron na po tayong sariling church. At dati po, ilan lang po yung upuan natin. Ngayon, mayroon na rin po tayong bagong upuan. At sa susunod, meron na din po tayong sponsor dun sa may kuryente. Kaso hindi pa po natin i-claim kasi hindi pa po natin alam kung kumpleto na siya o hindi pa. So, this week, baka next week, meron na po tayong sariling kuryente. Kaya praise God, ganun po kabuti ang Panginoon sa atin. Hindi, hindi po niya tayo pababayaan. Kahit ano pong bagyo dumarating sa atin, kayo sukong-suko na po tayo, hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Si Job po, hindi siya pinabayaan ng Panginoon. Si Pedro po, hindi siya pinabayaan ng Panginoon. Si Pablo po, hindi siya pinabayaan ng Panginoon. Even si Jesus Christ po, nung nakapako po sa krus, na sinasabi ng, "Ama ko, Ama ko, bakit mo ako pinabayaan?" Hindi po yun ang totoong translation po nun. Kundi ang sabi po niya dun, "Ito ang dahilan bakit ako sinilang." Hindi po siya pinabayaan ng Diyos. Kundi yun po talaga yung pinakang trabaho niya. Ipako siya sa krus para po sa ating kaligtasan. Never po tayong pinabayaan ng Panginoon na kahit akala po natin tahimik po siya, habang tahimik po ang Panginoon, doon po siya gumagalaw sa maliliit na bagay. Nagtatanong tayo, "Panginoon, bakit hindi ka sumasagot sa mga dalangin ko? Bakit pray ako ng pray sa'yo? Bakit hindi mo binibigay sa akin?" Akala po natin hindi ibinibigay ng Panginoon, pero meron po pala siyang binibigay na hindi po natin appreciated. Meron pong isang Kristiyano, meron po siyang kapitbahay na Antichrist. Tapos siya naman po ay Kristiyano. Tuwing umaga po, paggising niya ng umaga, pumupunta po yun sa balcony niya, tapos na umiinat ng kamay, sabi po niya, "Praise God! Buhay na naman ako," sabi niya ganun. Dahil maganda po yung trabaho niya. Pero dahil po yung trabaho po niya ay maganda at maganda din yung performance niya, hindi po mawawala yung sipsipan, hindi po mawawala yung siraan. Kaya po, ang nangyari, siya po ay siniraan. Ngayon po, nawalan na siya ng trabaho. Eh, kung araw-araw sinasabi niya, "Praise God, ang buti-buti mo, Panginoon, sa buhay ko," kasi meron po siyang pambili ng mga pagkain niya. Sabi po nung atheist, "Tignan lang na natin ngayon." Sabi po nung Antichrist, "Tignan natin ngayon kung makakapag-praise God ka pa. Wala ka ng trabaho."
Kaya nung kinabukasan po, pagbangon po nung Kristiyano, uminat po siya uli ng kamay sa "Praise God, wala na akong trabaho, wala akong pambili ng pagkain. Panginoon, ikaw ang mag-provide nito." Yan na nga sinasabi ko, sabi nung kapitbahay niya, tignan natin kung mabuti yung Panginoon mo ngayon. Kaya ginawa po nung Antichrist, kala mo yung Panginoon mo magbibigay ng pagkain, ako ang bibili sa grocery. Kaya binilihan po niya ng pang isang linggong stock yung Kristiyano. Siya po ang bumili ng lahat, pumunta siya sa palengke. Ngayon po, lumabas po uli yung Kristiyano sa bahay niya. Nakita po niya na meron pong grocery dun sa harapan niya. Sabi, "Praise God, ang buti mo talaga, binigyan mo ako ng ngayon pang isang linggong stock pa." Sumigaw po yung kapitbahay niya. Sabi niya ganun, "Hoy, Kristiyano, ako ang bumili dyan, hindi yung Diyos mo." Ang sabi naman po ng Kristiyano, "Panginoon, salamat kahit hindi Kristiyano ginagamit. <laughs> Kahit hindi ka kilala, ginagamit mo, Panginoon. Salamat po. Salamat din po sa binigay mo sa akin." Isipin niyo po, yung hindi Kristiyano pa yung ginamit ng Diyos para meron pa siyang maging stock ng pang isang linggo. Ganun po kabuti ang Panginoon. Akala po natin hindi siya gumagalaw, pero gumagalaw po pala siya sa ibang bagay. Yung taong po yun hindi naniniwala kay Jesus Christ, hindi naniniwala sa Diyos, pero siya ang bumili ng pagkain para doon sa Kristiyano. Para lang po sabihin niya na hindi totoo ang Diyos. Pero doon sa mindset niya, yung pala, mas napakilala niya ang Diyos doon sa buhay niya. Kasi siyang hindi naniniwala sa Diyos, siya pa yung ginamit ng Diyos. Kaya, Jesus care for you. Kaya wag po tayo mag-alala kung meron pong mga bagyo nung dumadating sa buhay natin. Sabi lang po kasi ng Panginoon, kailangan po natin mag-level up. Kailangan po natin lumipat kumabila doon sa kabilang ibayo. Pero doon sa kabilang ibayo, habang tayo po ay namumuhay bilang isang Kristiyano, hindi po madali. Meron pong bagyo. Pero habang tayo po ay binabagyo ng kung ano-ano, Jesus care for us. Lagi po siya nandyan. At ang huli po, kailangan po natin magkaroon ng malaking pananampalataya. Sabi po niya dito, verse 39, bumangon si Jesus at sinaway ang hangin. "Tigil!" At sinabi sa lawa, "Tumahimik ka!" Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang lawa. Pagkatapos sinabi niya sa mga alagad, "Bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba wala pa rin kayong pananampalataya?" Hanggang ngayon po ba wala tayong pananampalataya? Alam niyo po, hindi lang po ni Jesus Christ sinaway yung bagyo. Hindi lang po niya sinaway yung lawa. Sinaway din po niya yung mga alagad niya.
Tayo po, sinasaway din po tayo ng Panginoon. Ang tagal-tagal mo ng Kristiyano. Ang tagal-tagal mo nang sumusunod sa akin. Pero bakit wala ka pa rin pananampalataya sa akin? Bakit hindi mo pa rin aminin na kaya kong gawin ang lahat sa buhay mo? Kaya kong i-provide ang pangangailangan mo. Kayang-kaya kitang pagpalain. At hindi lang yun ang kaya kong gawin sa iyo, sabi ng Panginoon. Bibigyan pa kita ng buhay na walang hanggan. At ipaghahanda pa kita ng kwarto doon sa langit. Ganun po ang kabuti ng Panginoon. Kailangan po natin ng pananampalataya.